So, hi guys! Ayan, kakain tayo. Magmumukbang tayo for todays video. So, hindi talaga ako mahilig sa rice. Tinanggal ko na siya sa aking sistema. Charot. Pero paminsan-minsan nakakapag-rice pa rin naman ako. So, tignan nyo naman yan guys. Meron tayong corn. Meron tayong air fry na broccoli and chicken, salmon, and okra na nilaga. So, hi guys! Welcome back to my channel. So, it's me, Palaweñangofw. So, ngayon nga guys, kakain tayo, magmumukbang tayo. Ito pa lang aking lunch and wala dito yung aking mga bossing kasi nag-travel sila sa Malaysia for 4 days and ayan, magmumukbang tayo. So, hindi ako laging nakakapag-upload ng aking mga videos and samahan niyo ako ngayon sa aking pagmumukbang. So, bago tayo mag-start, so mag-intro muna tayo. So, ayan. So, magkakain na tayo and magkakamay na ako dahil hindi ako mahilig. Mas masarap kasing kumain ng nakakamay kaysa naka-kutsara and tinidor. And ayan, yung pinakita ko sa inyong food ko, ay hindi ako nag-rice. So, bihira ako mag-rice. Nagra-rice naman talaga ako pero hindi lagi. So, pag may time lang or gusto ko lang yan. So, ngayon kakain tayo ng okra. So, ito yung ating lunch kasi nga nag-travel yung aking mga bossing. So, mag-isa lang ako dito sa bahay. And nagising ako kanina is 10 a.m. na. So, napasarap yung tulog ko kasi nga lagi akong maaga magising kapag nandito. So, ngayon, tanghali na ako nagising alas 10 and naglinis pa ako sa sala. And kasi inaamat-amat ko na maglinis. So, Monday pa naman ng gabi yung balik nila. So, kain tayo guys. Pagtapos ko kasi kanina maglinis sa sala, pumunta ako ng market. Bumili ako ng okra, tsaka itong chicken. Kasi iniwanan ako ng mga amo ko ng pera para pambili ng gulay.
Masarap siya i-air fry yung broccoli. Lagyan nyo lang siya ng onion powder, garlic powder, paprika. Kung gusto nyo ng chili powder, lagyan nyo rin kung mahilig kayo sa chili. Tapos, lagyan nyo siya ng konting parmesan cheese, yung shredded siya. Mas masarap. Sa akin kasi ito hindi ko nilagyan. Tapos konting oyster sauce. And then olive oil. I-fry nyo siya 160, 8 minutes. Paborito itong mga alaga ko. Ito yung lagi niluto ko sana. Gustong gusto nila. Mas masarap kasi siya kaysa i-boil mo muna siya, i-steam mo muna siya bago mo siya i-fry. So, mas masarap yung air fry. Mas malasa. So, ayan, hindi ako masyadong nakakapag-upload and hindi rin ako masyadong nakakapag-exercise kasi nga yung bagong amo ko ngayon, maliit na yung kwarto ko, so hindi ako makapag-exercise. Pero lilipat kami sa December. Medyo malaki na yung kwarto ko. So, may time na ako na makapag-exercise. Kasi nga guys, kapag sanay na kayo mag-exercise, hahanap-hanapin siya ng katawan niyo. Pero kasi sanay. Sa 3 years na lagi ako nag-exercise, tapos biglang hinto. Parang hirap. Tapos yung chicken, minarinate ko lang sa kalamansi na may toyo. So, balik bukas guys. Rest day ko. Pwede akong gumala. May iniwan sa aking cake sa buhay ko nabawasan. Dadalhin ko sa mga kaibigan ko. Paborito ko na lang okra. Sarap siya.
Masarap talaga ito guys, yung broccoli, try nyo. Air fry. Takaw na. Hindi pa makapag-breakfast pa lang, kaya gutom ako. So, paglabas ko na guys, bumili ako ng ligo. Paborito ko to eh. Sarap. Mahilig talaga ako sa okra. And mahilig ako sa gulay tsaka seafoods. Hindi ako mahilig sa mga karne-karne. Chicken, okay. Pero syempre, hindi naman maiwasan na hindi talaga tayo kakain, di ba? Lalo yung beef. Dahil yung amo ko mahilig magluto ng steak. Sarap. Kalamansi na may toyo at saka sili. Sarap niya. So, yung gusto ko lang thank you yung iba sa mga nanonood ng videos ko. Na medyo hindi na ako sabi nag-active katulad dati. Pero nag-ano pa rin naman ako ng mga short videos. Kapag nakalipat ako ng bahay, maging active ako sa YT kasi makakapag-upload na ako ng exercise ko. Ngayon kasi, hindi ako maka-exercise. Tuloy kasi sila dito. Tamis.
Ilang araw na kasi ito guys eh. Sa fridge. So matamis siya pero hindi ganun ka tamis ng bagong pang binili. Hinalo ko sa soup pag nagluto ako. Malutong pa siya. Ang tagal pala kumain guys. <laughs> Charot.
So, gusto ko lang mag-thank you. And sa mga hindi pa po na-subscribe sa aking channel, please subscribe sa my channel. So, nag-change po ako ng name. Dating Banayong, kaya ngayon ay Palaweñang OFW. Kasi nga, yung name ng page ko is Palaweñang OFW. So, ginaya ko na lang siya, pinagsabay ko na lang. So, same na sila ng name. So, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta. And please subscribe sa my channel. Para sa mga new videos ko, paki-click ang notification bell para updated po kayo sa mga new videos ko. So, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel and laging naandyan kahit na minsan hindi ako nakakapag-upload. Yung mga short-short lang. So, subukan ko na everyday na makapag-upload ako ng video. And ingat kayong lahat and salamat sa lahat-lahat ng sumusuporta from the start na nagkaroon ako ng channel hanggang sa na-monetize and hanggang ngayon ay monetize pa rin ang aking channel. So, nag-iingat talaga ako sa mga ina-upload ko. So, thank you so much guys and have a good day. Bye!